na po si number three, you can now remove your blindfold congratulations Hi. Ayaw na. Ayaw na. Ay, may, ay, may nakatingin. Ayaw na. <laughs> ah, Kaya sa'yo mong kauban? May tiger look, oh. <laughs> ay, kanil siya. Mamon sa'yo mong pangalan, ma'am. <laughs> Love you, Joy. Eh! <laughs> ay! <isa ko. laughs> okay. Ma'am Lovely, bakit parang takot na takot po sa inyo si Crisan? dragon na. <laughs> mag-asawa po kayo, mag-shota. Secret. Pagkatapos ng lahat, nakakinatatakutan, ng isisikreto mo sa amin. Okay, sir, mag-asawa po ba kayo o mag-shota o mag-ano? Um, business partner. Cha! Ay! Ah, Ate, ah, dinidinay ka, ano? Dinidinay ka, ano? Pip pipilayin ko to, pipilayin ko to. Okay, ma'am, ikaw na lang tatanungin ko kasi mukhang ikaw yung hindi nakainom eh. <laughs> Okay. Ma'am, nag-business pa ko dito. Okay. Dahil okay. lang. Ay, si Okay. Kaano okay. Ka ano, ano niya po si Sir, si Sir Kristen? Ano po? Uh, boyfriend. Boyfriend. Oh, oh. Pogi. Ano, ano? Pogi yung sabi ko, ang cute-cute niya, parang siyang santo ninyo. Ayong, dito mo, ano ko, heart to parang ikaw yung gina-display ni mama ko doon sa ano. Babuyagan ko. Ba. Oo, oh, babuyag, babuyag. Okay, ano ron? Ma'am, pila na mo katuig mag-uyab? Ten years. Ten years. Ten years. See? <laughs> Sir, paano mo niligawan si lovely Joy naman? Kasi may nakita niya sa makilala then ambot in love kayo siya sa ko ah ambot in love kayo siya sa ko <laughs> then nangay ko number niya jo <laughs> <Diyos. laughs> ang sarap ibulsa nito ano alam mo wala ka magagawa okay so you've been together for 10 years yes pa. all right ladies and gentlemen 10 years magkasintahan Ibig sabihin, kilalang kilala ni Kristan si Lable. Tama? Okay. Tignan natin ha, kung ga, Lable. Paupuin ko si Kristan. <laughs> okay. Yung mga single, dali muna be. Tignan ko sir ha, kung talagang mapipili mo si Lovely. May single pa ba tayo? It years, ha? Nagkita sa makilala, ha? Nainlove ka sa kanya, ha? Eto, may mga kwento mo, ha? Okay. May isa. D love, dito ka love. Ikaw ang queen. Okay. Nasaan na yung isa? Nasaan na si, nasaan na si, ano? Kristen. From the teachers. May, ayun, ayun. Kinakabahan. Kinakabahan. Alam niya, ano ko sabi ni Kristen sa akin. Ma'am, before anything else magdula ito, ma'am, sports lang niya, sports lang. Niya. Ay! Uy! Uh, murag, murag muli si Panmit. dito ka. Dito ka. Ah, ah. ah ala. Ang queen, diri sa tunga. I-blindfold natin si Kristan. Okay lang na, oy. Ayaw siya diha. Iba blindfold natin si Kristan. Okay inahuman pa yung SDE, mauna I have to entertain them, ha? Sir, ngayong gabi, hahanapin mo si si Lovely nang nakapikit ka. Ten years kayong magkasintahan, imposible. Ano? Hindi ako magdududak, kilalang kilala mo to. Ladies and gentlemen, babalibalik ta din ko sila ngayon. Magpapalit-palit sila ng posisyon. Okay, girls? palit-palit. Ah. Ayan, lumipat si Lovely. Lumipat si Kristen. Lumipat si Ma'am. Ma'am. Ah. Okay. Alam, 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 alam. Uy, naglibog na ko, uy. Tulong mo lang ganin. Alam, ano, alam mo lang gani oh. Okay, karon. Sir, hawak. Ano? Hahawakan ka. Dito sa ulo hanggang leeg. Saan? <laughs> Ito ba? Ito ba? Leheg. Balikat, ha? Ah. Walang goses, hawak lang, papakiramdaman mo lang kung siya ba si Lovely. Female number one music. Female. Next one! Moving on to female number two. Hikot! Oh, Uwa! Uh. Ito na ba ang matagal mo nang hinahanap na gamot para sa iyong kasukasuhan? Masarap ba? One to five? Uh... Four. Four! four. Almost perfect! <laughs> Ari, pang tatlo. Bring it on. Oh, di dalawang kamay! <laughs> kung hindi kaya niya ng isang kamay, dalawang kamay. para yung... Gusto mo ba ng dalawang kamay? <laughs> okay, kung pipili tayo. One, two, or three? Ingon na ko. Onya na. Onya oh, na, onya pa. Oh my God! Dili siya ka-design! Oh my God! More clue, more clue. More clue? Okay lang, mahal naman bayad sa amin dito. <laughs> Moving on. Sir, bosses naman ngayon. Ang lalaroin niyo. Eh, bakang gustong gusto mong nangyayari. Female <laughs> number one. Ang sasabihin mo lang ay, Listen, Mahal na mahal kita. Ani ba yung Wala ka iingon lahi, ma'am ha? Palami ay lang o tubag. Okay. Naku, naku, nagpa-practice si Lovely. Nagpa-practice si Lovely. One, two, three. Kristen, mahal na mahal kita. And let's go. Kristen, mahal na mahal kita. <laughs> ganyan sa maestra nga mo ni Sinja, absent ugma, absent ugma. Sa principal, ano nga nga siya, ano nga siya, Ay, sino kaya ito? Female number two. Dito ka, ang sasabihin mo ay, kung baka taas noo ka, ano ka, kandida? Kristen, mahal na mahal kita. Let's go. Kristen, mahal na mahal kita. Bro. Iya, abdi. Dito mo. Um, dito oh. mo. Female number one. Dito mo po. Oh, look. Ko, masigit three na. Number three. Ano, ano? Ano siya? Sige daw, isugo ni mo ko. Ani, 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 number three. Ang SDE ha, taga MX Signal. If okay na, thank you so much. Ladies and gentlemen, ma'am, dapat, ma'am, ayaw ula-ula, ma'am, first time ni mo ma'am, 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 no? Ah, uh, this is number three ha. Okay, your line is, Kristen, mahal na mahal kita. Let's go. Kristen, mahal na mahal. <laughs> oh. <laughs> okay. Share. One. Asaka, asaka. Asa, lahat eh. Oh, okay. <laughs> One, two, or three. Dalawa lang, iiwan muna natin. Sino ang una nating tatanggalin? one. Si number one. By number one. Isab isabmit <laughs> <I submit laughs> daw imong kuan kay ang DLL. Kuan. Sulat na daw. Ay, ito pwede ang printed. Sulat ito handwriting kay para ma-practice ang kuan cursive. <laughs> okay. Thank you so much. I love you. Enjoy your SRI PEI. <laughs> sir, dalawa na lang. Female number two and number three. Uulitin ko, sir, ha? Eto, ha? Female number two, your line is Kristen Mahal, mahal. Kristen, mahal, nawa. Alright. Ang lakas talaga ng... Loba talaga. Ayan. One, two. Naniniwala na talaga ako, Sir Kristen. Kayo po ay ginagabayan ngayong gabi. Ang lakas talaga ng kapangyarihan po ninyo. Gabay <laughs> na, gabay. Your life. Mahal na mahal kita. Two and three. Number two, mauna ko muna. Let's go. Krista, mahal na mahal kita. Number three, let's go. Krista, mahal na mahal kita. Okay, that's number three. Two or three? po <laughs> Two or three? po Last one. Last one. One, two, three. This is number two. Let's go. Krista, mahal na mahal. Number three. Again, number two. Number three. Okay. Tumpon dito karoon, Christian. Ten years. Nasi po pa na po. Okay, isa pa daw, isa pa daw. Grabe, sige na, kay kompleto man, bayad diri. Para nimo, mo, Christian. Sige, sige. Okay. Number, number two, here we go. Christian, Three. Again, two. Three. three. Okay. <gasps> <laughs> Ladies and gentlemen. The last one is number. Number two. Number three. Last one. Number two. Number three. I One. Two or three. Pili! The first one, kay Kato number three. The second one is Kato. Ngayon, ang lalaki, magsige pa explain pa, John. Kapili naman mo ito Last one. Number two. Number three. Number three. Oh, number three. Last Number Number three. Ah, not, oh, oh, number three. Last na ha? Na, huh? nah, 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 nah. Ladies and gentlemen, napili na gyud. Sure, sir, sir, sure na gyud na number three gyud, sir. <laughs> Okay, ayaw ko, ano-ano, ma'am love, ayaw ko ang ma'am love, love, you know, naman si ma'am love, uy, nanakuha niya mo nang yung buhoy. Ayaw, ma'am, muli pa biyamig. Ano, ano, ano? Ayaw, muli pa biyamig daw. Ang kundi niyo, mag-away mo biyahin ka rin balik. Okay. Puno tagpo sa Okay. Two or three, your answer is three, sir. Tayo po kayo, sir. Ang cute-cute niyo po talaga. Okay. Please come forward. Wow, congratulations. Ang ganda ng smile. Sir, eto na po si number three. You can now remove your blindfold. Congratulations. Sabi mo, paano, paano? Joker ka. <laughs> Joker ka. Ayoko gano'n. Akabala ko sa tingog. <laughs> anyway, congratulations. You really chose number three. Ang galing. Thank you so much, ate. Dito lang kayo. Kasi magpapapicture kayo with the couple.